Magandang gabi po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po tayo nagbabalik dito sa ating munting channel. Samuel Soriano T V twenty-nine para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig pangulikta ng barya, kaya tayo nandito nagsiseli ng kanilang mga halaga. Ayan po, magandang gabi po sa lahat ng aking mga subscriber. Kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscriber dyan. Thank you so much. Yun naman po, hindi pa po nakapag-subscribe at gusto nyo ang ganito mga topic po about coins, aanyayahan ko sana kayo at malaking tulong na po ang inyong gagawin tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update po naman kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Mayroon na naman tayong pag-uusapang barya po, Millennial Coins. Ayan. one centavos po, year nineteen sixty-three. Ayan. Millennial Coins ang ating pag-usapan. Ito po ay nakapaloob sa English series. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po Philippines po, Period Republic nineteen forty-six up to date po. Type standard circulation coins years nineteen fifty-eight hanggang nineteen sixty-three. Value nito one centavos po. Currency piso eighteen fifty-seven hanggang nineteen sixty-seven. Composition po nito ay brass. May bigat po itong three point eight grams. May haba pong nineteen millimeter. May kapal po naman itong one point four three millimeter. Hugis po nito ay bilog. Orientation nito coin alignment. Itinigil ang paggamit nito noong August three, nineteen seventy-nine. Number N five nine nine six. Reference number K M one eight six. Coat of arms ang kanyang nasa likod. Ito po ay year nineteen sixty-three. Ito po ay sixty-eight percent. Kung ilang piraso naman ang ginawa sa barya na ito, ito po ay one hundred fifty-three million five hundred fifteen thousand piraso po. May price na po ito doon sa ating numista dot com. Ayan, binigyan na po ng presyo. Yung kanyang very fine thirteen, extra fine thirty, almost uncirculated is thirty-five pesos. Dako naman tayo sa kanyang presyo. Ayan. Doon sa ating e b dot com, nakakita ko tayo nagbebenta doon ng seventeen point five zero dollars. Serial coins daw to. Meron naman tayo nakita doon na nine point eight five dollars. Meron naman tayo nakita doon na seven point two dollars. Yung pinakamababang bintahan doon ay three hundred ninety-two pesos. Dako naman tayo sa Carousell P H. Sa Carousell P H naman po nakakita tayo nagbebenta doon ng three hundred pesos nito per piece. Nasundan po ito ng eighty pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahaging presyo, sagad na. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless.